Tinherapy walang nangyari.
Wala, eh.
Yun yan, oh.
Upo ka maayos.
Ah, ganyan. Ngayon, tinherapy ka 6 na beses.
Tapos pinababalik ako.
Mhm.
Kailan mo naramdaman to?
Tagal na 'to, eh, taon na.
Mga taon na?
Hmm.
Okey lang po ba?
Okay lang, mag-video po kayo.
Oo, mm, mm.
Walang problema.
Gusto makita kasi ng mga bata.
Tapos, pinatherapy nyo, hindi rin
Hindi.
Hmm.
Na ano siya, nawala-wala pero gano'n pa rin siya.
6 na.
Tapos nung ano, pinahilot ko ng
Pina-massage-massage na lang namin sa bahay ano, oo.
6 na beses ata, medyo nawawala. Dati kasi ito 'pag ano, parang matanggal na, eh. Grabe sakit niya, eh.
Hindi lang sa inyo na-explain ng ano. Yung tignan mo, nawala kahit papaano yung sakit.
Oo.
Hmm.
Hindi lang sa inyo na-explain ng tama. Ito kasing ganito, may uri ito. Kumbaga may level to.
Mm.
Meron tinatawag na tendinitis lang, bursitis. Ito sa inyo kasi, nakaranas kayo ng adhesive capsulitis.
Ano kasi ako, diabetic ako, eh.
Yun.
Oo, mm.
Pag diabetic ka kasi, mas mabilis lumala yung mga frozen shoulder, yung mga shoulder pain.
Mm.
Mas agresibo siya.
Gano'n.
Tandaan yun, doktor mismo nagsasabi, 90% ng diabetic person, bibisitahin kayo ng shoulder pain. Kasi, minsan,
Maaaring lilipat dito rito.
possible, malaking chance, 90%.
Kasi parang naramdaman ko na naman na medyo
Mm, mm.
90% na bibisitahin kayo ng mga ano.
oo.
Ngayon, medyo nakakaramdam ka rin dito. Alam mo kasi minsan, ang sarap matulog ng nakaganito.
Oo nga, eh.
Ayun.
Tapos diabetic ka. Tandaan nyo yung diabetic, mas malapot yung dugo nyo kumpara sa aming mga normal.
Mm.
Mas mabilis kayo mamanhid. Kahit nga nakaupo kayo, mamamanhid yung paa nyo eh.
Ayun nga, totoo 'yan.
Yung kamay nyo.
Kahit nga yung kamay ko hawak lang ng cellphone namamanhid ako, eh.
Yes, bakit? Kasi yung blood circulation natin, parang hapit, kumbaga pigil.
Oo.
Dahil malapot yung dugo na, malapot yung dugo ng mga ano, mas malapot. Yun ang pinagkaiba ng normal na blood circulation sa diabetic person.
Hmm.
Ngayon, siyempre, matutulog tayo.
Ito, kunin mo yung cellphone ko, charge mo nga doon. Ano?
Nakabuhat tayo ng medyo mabigat. Mas mabilis siyang mag-react. Kunyari, nabigla yung pagbuhat mo.
Cellphone ko.
Mm.
Oh.
Maliit na kirot.
Cellphone ko pa.
Mas ano yun, kumbaga agresibo yung ano nun. Eh, katulad niya, no?
Hindi na
Ganyan pa lang, parang
Hmm.
mm.
wala pa sa kalahati. Kumbaga, kahit ganyan naman lang sana. Pantay, kalahati.
Hmm.
Ito, tingnan mo. Oh. Tingnan mo yung nandito niya.
Oo, hirap na hirap.
Hindi bumabaon. Tumutukod, oh.
Kaya nga. Kaya nga 'pag naghubad ako ng damit, eh,
At least sana.
Hindi nga siya makaano, sa damit nga niya 'di niya mahubad damit niya, eh.
hindi ko kaya, eh.
Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi lang kayo na-explain ano. Yan kasi tutulungan nyo rin ang ano yan. Kahit anong pa-therapy nyo, hindi tugma yung therapy, Mas tatagal.
Exercise. Mm.
Pero pag tumugma yung therapy, tapos sundan nyo rin ng ano. Pero kahit papano, malaking bagay yung pinahihilot nyo kahit papano yung...
Mm.
Kasi intense pain yan pagka ano, yung matabig ka na lang ganyan.
Oo, parang malaglag 'to. Pero ngayon
Oo.
Oo,
nawala-wala na siya.
Oo, kasi nga,
nawala-wala na yung ano.
Ang hirap niya 'no?
napalambot na kumpara sa dati noon.
Oo.
Yun ang tulong ng mga massage, yung mga therapy.
Oo.
Pero ito, ano kasi yan? Kumbaga matagal na ano yan. Kailangan kasi maiangat yung ano, maiangat yung mabago yung posisyon ng head humerus.
Kaya nga
Pero kung gaganong-ganunin lang yan, hindi talaga obra.
kaya nga
Magtiis lang talaga kayo, may pain talaga yan.
kaya nga kami pumunta na sa'yo dahil nakikita namin yung
Kaya nga, nakita namin.
Kaya kailangan talaga, siyempre, ma-explain din sa inyo yung tamang explanation dyan about sa mga adhesive capsulitis. Mahirap yan gamutin, lalo pag hindi nyo tutulungan.
Hmm.
Kailangan yan, nagte-therapy kayo, tapos sundin nyo yung ano. May tuturo ko sa inyo exercise, yun lang muna gagawin nyo. Mawawala na ng tuluyan yung pain yan, maihiga nyo na yan, may susuntok-suntok nyo na yan. Hindi na yan sasakit basta-basta. Pero hindi pa yan kagad maangat kasi gapok na yan sa tagal ng panahon, hindi na a-address. Maaring mapunit yan pag pinilit.
Pinuwersa.
Hmm, tama ka.
Oo, mapupunit yan.
Mm.
Okay, relax lang. Tsaka ito, sir, hindi kayo makakalaya dyan pag yung diabetic nyo nagiging severe din. Ang sagot sa diabetic, ano ba sagot sa diabetic? Papawis, walking kayo sa umaga, magbilad kayo. Yung sa umaga may araw,
Mm.
Mm.
tiyagain nyo lang talaga, tapos papawis. Pag gumanda yung blood circulation nyo, umayos yung diabetic nyo, wala na, hindi yung bibisita na. Yun lang naman sikreto.
Hmm.
Mm, kailangan talaga pawis 'no?
Dapa kayo, sir. Kailangan talaga mapawisan kayo. Paluluwagin muna natin, tsaka na yung main event kasi itong ganito, talagang lintik ang sakit nito.
Oo nga, eh.
Kahit anong therapy nyo rito, kung hindi mababago yung posisyon ng head humerus, nakapakat yan sa glenoid labrum.
Kaya pala, kaya nga di na kami bumalik.
Pakat yan, kaya ano, hindi maangat. May sugat yung ano natin, glenoid labrum.
Tsaka yung balakang niya, sobrang
Oh, sabi niya, pagka tumatayo siya sa upuan, masakit na eh.
tumatayo, mm.
Mamaya, tatractionin natin yan.
Ilang taon na ba si sir?
57.
Oroy. Mas magiging ano pa yan, yung lower back nyo.
Di siya gumaling dun sa therapy, gumaling lang siya nung pina-therapy ko sa bahay, yung pina-massage-massage ko, tumawag lang kami ng taga-massage. Tapos yung hilot na hilot lang, dahan-dahan. Dun na yung medyo oo, mm, mm.
Ayun, kahit pa paano, malaking bagay yun kasi matatanggal yung ano, matatanggal yung mga muscle spasm, tsaka yung mga stiff muscle na ano, apit na apit.
Kaso lang nung hindi talaga niya
2023 siguro mga August o ano,
mga
August,
July, August.
August, mm.
July or August.
Mm.
Ang bilang niyan, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May, June,
June, July.
22, 22 ata yun.
July. Mag-aano na rin.
Edad na.
Mag-iisang taon pa lang sa August or July. Ano pa lang ngayon eh, July eh.
Hmm.
Mm.
Pero kita nyo, less na yung nararamdaman yung pain. Kasi yung pinakamasakit niyan yung 8 months pababa. Pero ngayon lumagpas na kayo sa 8 months, kahit pa paano bearable niya na.
Mm, oo, tama. Tama, oo.
Sobra talaga nung hindi namin hindi na kunting gano'n lang niya, oh,
Magalaw lang ng konti yung
Oo, yun talaga.
umaaray talaga siya.
parang malaglag eh.
Tama yun.
Tas sabi niya baka daw nalaglag na daw yung ano niya dito kasi 'pag ginanon daw niya parang wala nang
Tama yun. Tagilid ka, sir. Lalaban. Isa pa. Kabilang side. Yung kahit pa paano, unti-unti nyo na yung pain bearable na. Huwag mo labanan na. Okay, tihaya. Ano naging diferensya? Yung wala siyang fracture pero yung mga nag-highlight and white sa mga paligid ng buto niya.
Hmm.
Yan, gumagapok na yan.
Mm.
Ibig sabihin, rumurupok. Nasisira yung sustansya ng mga ligaments, mga tendons yan. Inhale. Exhale.
Pinakinggan ko.
Pag yan tumunog, malaking chance na mabilis kayo makarecover. Tapos, yun nga sa umaga, dahil diabetic kayo, ganyan, ganyan lang. Oh. Pabalik-balik lang kayo. Kung maganda yung araw, di sa umaga, bilad-bilad lang.
Araw.
O paaraw lang, bilad nyo yung likod nyo.
Mm.
Pawis.
Hindi nyo mapapansin, mapapawisan na kayo ron, kabibilad, tapos walking-walking kayo. Balik-balik lang kayo sa tapat ng, sa street nyo lang, balik-balik lang kayo.
Mm.
Pero pinakamabilis, mas maganda mapawisan nyo, may jacket na kayo.
Ah, nakasuot na ng jacket.
May jacket.
Yung jacket na sauna suits, yung parang plastic, ang bilis
Hmm. Oo.
Hmm.
lumabas ang pawis doon. Pag nasanay kayo nagpapawis ng 3 buwan, gaganda yung ano nyo, gaganda yung blood circulation nyo, magiging healthy ulit kayo, makakabawi yung katawan nyo. Tsaka yan, hindi na kayo bibisitahin ng mga ganyan.
Ay.
Tsaka pag na-straight nyo yan ng 3 buwan, hahanap-hanapin na ng katawan nyo yan. Baka sumali pa kayo sa Zumba eh. Opo. Kahit nakapag-exercise na kayo, baka sumali pa kayo sa Zumba eh, sa sobrang ganado nyo eh. Dali, sir.
Mm.
Sa mga araw-araw na exercise nyo, bumili lang din kayo ng pau, ganyan-ganyan ninyo.
Makakabili ba kami sa'yo?
Meron pa handaan dyan eh.
Pao?
Pero kahit sa, yung pau na yan, kahit saan nyo pwedeng bilhin yan.
Mm, mayroon naman yan sa Mercury.
Sa mga malalaking ano, kahit sa maliliit lang.
Mercury meron yan.
Mercury mayroon yata kahit sa Watson.
Kahit sa maliliit lang na ano, makakabili kayo. Walang aw.
Walang aw. Ay, sabi ni Willie, di ba? <laughs>
Tsaka pag mamasasin nyo, medium type lang, hindi nyo didiinan. Ito kasi nagkaroon na ng, ito meron pang ano. Pero ito orkado na yun.
Mm.
Oh.
Yung mga laman, nabawasan na, hindi na siya sobrang lumiit nga ng gusto eh.
Kaya nga, lumiit nga ng husto yan diyan, eh.
Ngayon kasi pag gaganyan yung muscle natin na tuyo, wala na sustansya.
Hmm.
Siyempre, pag walang sustansya, gapok siya, hindi mo siya pwedeng biglain.
Mm.
Mangangapunit yan mga ano niya dyan.
Mga tissue.
Mga tissue niya. Okay, relax lang. Huwag mo lalaban. Kaya naman pala eh.
Eh, saan?
Kasi lumampas na ng 8 months.
Oo.
Kumbaga, mas bearable na siya kumpara sa yung una na alam niyo
Nagagalaw, nagagalaw-galaw. Oo.
Nung una.
naman, di ba?
Mm. Yung una, hindi mo talaga maganon yung ano niya, matatamaan.
Ganyanin lang siya.
Nasigaw talaga siya.
You, thank you.
Yun. Ano, oh, yan na.
Ay. Ha!
<laughs> Yan, ilabas mo.
Ganon. Sige, okay lang yun.
Yan.
Yun lang ang kailangan natin. Naramdaman mo yun?
Oo.
Mm.
Yan. Tapos, sa una lang masakit yung mga 30 seconds. Normal lang yun.
Oo.
Tapos, yun nga.
Kahit naman nung nag-therapy ako, ganyan din naman ang galaw nila doon, masakit din, eh.
Oo.
Pero hindi nawala.
Mm.
Tapos, gaganyan-ganyan ninyo na yan.
Dito kay Master, wala na yan pag-alis natin.
Wait lang. Ito pa, ito nahahawa na nito, di ba?
Mm.
Pag diabetic talaga, pangkaraniwan to sa inyo. Ang exercise nyo, ganyan lang. Pwede nyo nang lakasan yan.
Oh, ikaw.
Pwede nyo nang isuntok-suntok yan. Sige, suntok nyo. Yan.
Oh.
Tapos, ganito.
Gano'n.
Tapos malakas na round. Sige, lakas mo. Yan. Yan lang. Hindi mo mapapansin.
'Yon.
Bah, wala na akong sakit sa ganun. Kaya ko nang pilit-pilitin yan. Yung mga ano na lang, mga tendon at muscle. Ganito, sir. Okay, 1, 2, 3. O, baba. Unti-unti na yan. Sige nga. Okay. 1, 2, 3. Konti na lang, oh, mapapantay na. Ngayon, sir, hindi... Yan yung mga sinasabi kong kailangan yung tulungan yung sarili nyo. Sa loob yan, mawawala na.
Hmm.
Kayang-kaya nyo yung baldog-baldogin yan. Dati, hindi nyo kayang gawin yan, di ba?
Mm.
Hmm.
Yan ang ano, pag na-adjust kayo ng ano, kahit napapahilot nyo, malaking bagay yun kasi yung mga muscle na nai-stress.
Oo.
Tulad niyan, may mga bukol kayo ganyan. Pero huwag yung diinan yan. Medium type lang palagi ang massage. Once na nag-stretching kayo, di ba? Lakasan nyo sa umaga, gumaganyan kayo, di ba?
Mm.
Habang naglalakad, pag nagpapapawis, kasabay na rin diabetic yun. Hindi nyo mapapansin, bah, kaya ko na yung malalakas na ano. Ibig sabihin, wala nang pain. Sa susunod, maangat nyo na yan.
Mm.
Paunti-unti nyo, kung ganito or kapit kayo sa baras nyo, yung para may baras doon. 1, 2, 3. Kailangan lang, pinaka-maximum na yung 5 na bilang. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Para hindi siya lalong, ay para hindi kayo mabigla. Kasi nagkakaroon ng mga partial yan. At kung full thickness tear. Sa tulong ng mga exercise nyo, mas mabilis kayo makaka-recover. Okay? Yan, pwede nyo nang ipirat-piratin yan sa higaan.
Okey.
Okay? O, sige, lakasan nyo. Yan. Yan. Unti. Hindi pa yan perfect na maangat kasi yan, ang tawag dyan, adhesive. Pero malaking bagay na natanggal yung pagkapakat, narinig nyo yun, no?
Mm, tunog ka.
Yan, oh. Hmm? Pwede nang pilit-pilitin, eh, oh.
Sa exercise na lang siguro yan sa araw-araw.
Pwede nang pilit-pilitin, sir. <laughs> Eh, kahit
Hmm.
Oh,
tulad naman kanina, ganyan pa lang, masakit na.
Oo.
Kahit pa paano yan, oh, pwede nang pilit-pilitin. Okay? Tuloy nyo na exercise nyo. Kung gusto nyo pang bumalik dito, after 2 weeks.
Okey. After 2 weeks.
Okay? After 2 weeks.
Sige.
Pero kung kaya nyo na exercise, kahit wag na kayong bumalik. Basta yung tinuro ko, review nyo na yung video natin, eh, may video kayo.
Okey.
Mga sinabi ko. Okay?
Mm, mm, mm.
Thank you so much.
Yung.